Ngayong patapos na ang pandemya, unti-unti nang nagbubukas ang mga pasyalan at mga gimikan. At kung dati virtual ang kumustahan, ngayon face-to-face na ang tsikahan. Pero teka muna, paano naman ang mga chikiting? Abay, bored na rin naman sila sa bahay at feel na rin nila mag-adventure at mag-explore outdoors. Kaya heto naman ang mga pasyalan at activities para naman kay Bagets. Sa loob ng Araneta City sa Cubao, matatagpuan ang pinakabagong kiddie attraction, ang outdoor Araneta Fiesta Park na pinupuntahan ngayon ng mga pamilyang Pilipino. Pero alam nyo ba, bago pa sumikat ang mga naglalakihang mall sa bansa, kilalang pasyalan na talaga ang Cubao sa Quezon City. Noong seventies at eighties, dinadayo rito ang Fiesta Carnival. At sa loob ng maraming panahon at taon, eto't pinagpapatuloy ng Araneta City ang kanilang reputasyon bilang talagang pasyalang pampamilya sa pamamagitan ng kanilang pinakabagong Araneta Fiesta Park. Open daily up to ten P M Siyempre, dapat ma-experience ito ng mga anak ko na si Pepe and Pilar. Choo-choo train down the street, right kids? Enjoy din ang dalawang bagets sa mini boat ride na super easy naman nilang pinaandar. Go, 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 Pepe and Pilar! Nangolekta din ng prizes ang dalawa kong chikiting sa paghuli nila ng plastic ducklings. Walang kasing saya mag-bonding with kids talaga. The joys of being a mother nga naman. Siyempre, para naman kasi sa mga bagets.
There will be more fun for the kids, especially kasi 'di ba two years na in the pandemic, maraming mga kids na hindi nakalabas. So ito yung parang offering namin to them na parang to get to play and also parang to mingle also with the other kids and their family members.
Certified pampamilya ang Araneta Fiesta Park. Mga rides at attraction, tiyak, mapapasmile ang mga kids. At sa mga mas daring at adventurous na bata, nandyan ang Jurassic Adventure, kung saan makakapag-wall climb sila. At ang highlight ng Fiesta Park, ang life-size na napaka-realistic na dinosaur, mukhang totoo. Blockbuster sa mga kids.
Naghahanap talaga kami ng uh, mapupuntahan about sa mga dinosaurs. Si baby kasi yun talaga yung hanap niya, mga dinosaurs, kahit sa mga toys, movies, yun ang gusto niya.
Because the dinosaur is too crazy. Just not real. Just fake. I want fake dinosaur.
Tsaka ang ganda. Ang daming mga playpen. Pwedeng pwede. Tsaka ang ano, yung oras niya mahaba, tapos mura lang.
At kapag nagutom, hindi na kailangang lumayo dahil tabi lang nito ang Banchetto. Maraming pagpipilian. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Hanggang alas diyes ng gabi araw-araw, pasyal na! A Love to Lash. Real clinical trial from the United States. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash. Eto pang isa, naaalala nyo pa ba ang skating rink sa Luneta? Bahagi rin yan ng kabataan at masasayang nakaraan ng marami sa atin, lalo na nung dekada setenta. At ngayon, eto na ulit, para naman sa mga millennial bagets. Cheer up na sa mga roller skate enthusiasts, you're back on the roll! December twenty twenty-one, binuksan ng Fisher Mall ang Roller Disco.
Gusto namin ibalik yung eighties vibe. Talagang lakas maka-throwback para ka nasa eighties. Like yung sa sounds namin, lahat ng songs namin dito everyday is eighties. Like yung sa disco ball and sa lights na sa disco lights, napaka-nostalgic.
Kaya naman pati music eighties, lakas maka-throwback, di ba?
Nung nagkaroon na ito, mas feel kong mas safe yung mga bata, especially yung mga batang gustong matuto mag-roller skates. Happiness talaga, yun yung number one. Tapos, at the same time, naka- nakakapag-cardio exercise pa.
Oh, yeah, it gives us such happiness and nakakatulong siya sa mental health ng mga, especially ng mga youth. Roller skating is one of the ano, um, help na nagawa namin para ma-overcome yung pagiging malungkot or yung mga stress.
Pinapangarap din namin yun na makilala din kami, yung grupo namin.
Beginner ka ba at walang roller skates? No worry! Pwede kang mag-rent ng roller skates mismo sa Roller Disco. May resident coach pa, kaya mabilis ka lang matututo.
Nagtuturo pa kami ng mga basic, yung mga gusto pong matutong mag-skating, ng quad tsaka inline po. So kahit po bata, pwede pong mag, matutong mag-skate and also yung mga adult din po, pwede din po matutong mag-skating.
Growing, I was showing like love for roller skates. It's one of my favorite things to do.
It's pretty fun here. There's discos and there's like music, you can dance and stuff. <laughs> So yeah. And there's really cool roller skates, like really colorful, like pink, like green, like blue. Yeah.
Perfect bonding din ito sa mga magbabarkada.
Talaga namang walang kupas ang roller skate sa mga bagets. Ibang entertainment at activity naman ito. Para naman sa mga bagets na mahilig sa art, aba, there's a perfect place for you. Ito ang Sip and Go.
Sip and Go is the first of its kind paint and sip studio in the country. So, ka, nagpo-provide kami ng venue para sa mga clients na gustong magpinta, kung hobby nilang magpinta, or gustong magkaroon ng different experience or bonding with their friends and family.
Para kay mommy at daddy, pero pwede din naman sa mga bagets, no? Dito pwedeng-pwede ilabas ni ate, kuya at bunso ang kanilang creativity.
It's very fun and you can learn a lot here. And personally, I've learned a lot since I've been here ever since I was a kid.
It's fun for me. I get to talk with my ates and cousins, and it's just, and I just like it, like that. Helps me to like boost my creativity.
At no judgment dahil kahit anong style ng painting, approve dito.
Named the business after Vincent van Gogh because we are inspired by his artworks and his masterpieces. And at the same time, Van Gogh kasi paints by his emotions and you can see it on his paintings. And that's what we want na gusto namin i- i-express or iparating sa guest namin na kahit no painting skills ka talaga, wala, di ka talaga marunong mag-paint, it's totally fine kasi we have someone to give you assistance naman.
May bonus pa habang hinihintay matuyo ang artwork. May libreng drinks pa. Cool, di ba? Kids will be kids at walang kapantay ang mga ngiti sa kanilang mga labi sa kaunting oras na inilalaan natin kasama sila. Kaya habang bata pa, sulitin na ang saya at memorable moments na kasama ang ating mga bagets. Dahil hindi na natin mababalik ang kanilang kabataan. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili.